Gusto mo ba na maging tapat sa iyo ang iyong pinakamamahal? Igagalang ka niya at pakamamahalin ka niya. Ituturo ko po sa inyo mga kaswerte ang isang sigil na tutulong sa iyo para maging tapat, lagi siyang magsasabi sa iyo ng totoo, at ang isa pa ay pakamamahalin ka niya, lalo na kung magka-L D R kayong dalawa ay gawin mo ito. Siyempre, kailangan mo rito ng lubos na paniniwala, mag-focus ka at mag-concentrate ka sa iyong ginagawa at i-manifest mo si target mo na ginagawa na niya kung ano ang gusto mo. So, gagawin mo ito mga kaswerte sa araw ng Martes o kaya Biyernes sa oras ng alas sais hanggang nine A M, six to nine A M lamang po na nakaharap ka sa silangan. Kumuha ka lamang ng isang malinis na papel, gumuhit ka ng bilog. Dito sa taas, isulat mo ang pangalan mo, tunay na pangalan mo na ikaw ang gagawa. Kung ikaw ay kasal na, kailangan, uh, pangalan at apelyido mo nung ikaw ay dalaga. Dito sa baba naman, ang pangalan ni target mo, tunay na pangalan. Iguhit mo ang sigil na ito. Gayahin nyo lamang po mga kaswerte kung paano iguhit ang sigil na ito. At ang maswerteng code na related sa mga pag-ibig, obsession, ang one one seven six. Dito sa baba, isulat mo kung anong gusto mong mangyari. Halimbawa, love me or kaya call me, depende kung anong gusto mo. Tapos guhitan mo ng tatlong underline. Gamit lamang mga kaswerte ang pulang panulat, napakarami po ng mabibilhan ng kulay pulang panulat. Pwedeng pentel pen, sign pen, ball pen, basta kulay pula. Pagkatapos mo itong maisulat, ilagay mo na ito sa likod ng inyong cellphone case o or sa inyong wallet. Doon mo lamang ito, ito ang magiging lucky charm mo para tuluyang igalang ka, mamahalin ka ng inyong pinakamamahal at lagi siyang laging tapat yan sa pag-ibig sa iyo. So maraming salamat po mga kaswerte, mag-iingat po tayo sa mga scammer.